Magandang araw po sa lahat. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po ay si Jojo Pastor. Ako po ay isang coordinator sa Batangas ng AnaKalusugan Party List. At ito po ay patungkol sa mga nagtatanong bagay sa Batangas Kalusugan Card. Sapagkat nai-advertise nga natin sa Facebook yung libreng paggamot. Kung kaya't marami ang nagtatanong kung sino raw makaka-avail ng Batangas Kalusugan Card at kung sino-sino ang pwedeng maka-avail nito. Unang-una, ano po ba ang Batangas Kalusugan Card? Ang Batangas Kalusugan Card po ay isang inisyatibo ng AnaKalusugan Party List sa pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa ating Batangas Provincial Government sa pangunguna ng ating mahal na Gobernador Hermilando Dodo Mandanas, na siya namang nagpapatupad ng tinatawag na Universal Healthcare Act o Republic Act 11223. Pwede niyo po siyang i-search sa Google. Ang layunin po ng batas na yan ay ang isang malawakang reforma sa sektor ng kalusugan na naglalayong bigyan ng access ng lahat ng Pilipino sa dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan nang walang alalahanin sa gastusin. Yan po ang nilalayon ng ating mahal na gobernador kung kaya't malaking parte ng pondo na matatanggap ng probinsya ngayon ay mailalaan sa kalusugan ng ating mamamayan. Sino po ang pwedeng maka-avail ng Batangas Kalusugan Card? Number 1, kung kayo ay lehitimong taga Batangas. Number 2, kayo rehistrado sa Batangas. At number 3, kayo po ay 18 years old and above. Pero kung inyo pong babasahin ang Universal Healthcare Act, sa totoo lamang, lahat ng Pilipino in principle, kahit yung nasa sinapupunan pa na bata, yan po ay miyembro na ng Universal Healthcare o sakop na ng Universal Healthcare Act bagay sa libreng paggamot. Saan sila kukuha sa aking nabasa? Ito po ay aking pinag-aaralan pa din ang Universal Healthcare Act. <clears throat> Kukuha sila sa Sin Tax, 50% sa PAGCOR, 40% sa PCSO. Eh, nagbaba pa po o na-aproba na rin ng Korte Suprema ang tinatawag na Mandanas Ruling, kung kaya't madadagdagan pa po ng pondo ang ating probinsya. Kung di ako nagkakamali nung isang meeting, nasabi na ang na-allocate ng probinsya dito lamang sa mga libreng paggamot noong nakaraang taon ay nasa 170 million.
Ngayon po, kung hindi ako nagkakamali din, ay aabot ng 500, hindi bababa ng 500 million ang i-allocate ng probinsya sa libreng paggamot. Dahil nga po ng Mandanas Ruling, dahil po ng Universal Healthcare Act. Nung isang araw lamang ay kamiting namin ang Congressman Mike Defensor na siya naman nagsusulong dito sa Kongreso para sa mabilisang pagpapatupad nitong Universal Healthcare Act para mapapunta na sa atin ang pondo. Ngayon po, may mga nagtatanong bakit 1 milyon lamang. Hindi nga po malalahat dahil ito nga ay pilot project. 1 million card po ang ating ipinagawa ng Batangas Kalusugan Card. Paano po ang distribution niyan? I'm sorry. Bago po yan, ang total population po na naitala noong 2021 ng buong Batangas Province ay nasa 2,908,494 residents. So hindi po natin malalahat muna yan sapagkat siyempre ay sisiguraduhin muna natin na mapupondohan lahat itong 1 million cards na ito. Paano naman po ang pamimigay nito? Well, mangunguna po ang ating Provincial Health Office na siya magpapakalat sa iba't ibang departamento. At ang bibigyan naman po nito mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, child development workers, senior citizens, PWDs, mga tanod, mga cooperatives, lahat ng barangay officials, parents, leaders, teachers. Kaya po ang allocation niyan at ang sistema ng pamimigay. Kaya ito'y naantala lamang ay dahil nga yan, nasunugan tayo sa Wawa, marami tayong mga kapatid na Badjao na naapektuhan, kung di ako nagkakamali na sa 286 families. So abala po ang ating gobyerno ngayon, nasabayan pa ng COVID. Kung kaya po naantala ang pamimigay nito, hindi masyado makalabas ang mga tao, nag-iingat din. At abala rin sa pagbibigay ng tulong sa iba't ibang lugar sa probinsya kung saan inirelocate yung mga taong nasunugan. So ayun po ang ating masasabi. Ito nga, meron din pong, I don't know if this is relevant, ito pong implementing rules and regulations ng Universal Healthcare Act na siya namang sinusulong talaga ng ating gobernador.
Para ma-implement ng maayos itong Batangas Kalusugan Card. So 1 million cards po yan. Kami mismo dito sa aming ang AnaKalusugan Party List na naglalayon din naman ang kanilang tanging advokasya, aming tanging advokasya, ayun ng mabisa at epektibong pagpapabot ng mga dekalidad ng serbisyong pangmedikal, pasilidad at mga gamot sa ating mamamayan, anuman ang katatayuan nila sa buhay. So, ang Batangas Kalusugan Card po, halimbawa, na bigyan kayo ng forms. Ang form ay inyong fill upan ng inyong mga datos. Yung pong card naman na yon ay ibibigay sa inyo at o yung application forms na ibibigay sa inyo, ibabalik nyo sa amin para maitala naman ng AnaKalusugan Party List para sa isang database. Sila po ang nag-donate noon, yung database ng card. At ano po ang ibig sabihin noon? Meron po yung QR code. So, ang ibig sabihin po noon, huwag naman ilalapit ilalayo. Halimbawa, kayo ay taga Batangas City at kayo ay sinaktan ng tiyan o sinamaan ng pakilasa kayo nandoon sa Nasugbu. Eh, ito lamang, yung pong card na ito, itatapat lamang sa machine ng ospital at malalaman na ang datos ninyo para kasaan man kayo naroon dito sa probinsya ay wala kayong aalalahanin. Ano po? So, pag meron kayong Batangas Kalusugan Card, kayo ay libreng paggamot, libreng gamot, libre sa doktor, sa lahat ng 12 district hospitals at sa mga accredited health centers. Yun po ang Batangas Kalusugan Card. So, antabayanan lamang po ninyo ang pamimigay nito. Sana'y nasagot ko lahat ng inyong katanungan. At kung meron pa kayong katanungan, mag-message lamang kayo sa akin at ating pong pipiliting sagutin ng maayos. Sa ngayon po, sana'y lahat kayo ay ligtas sa sakit. Stay safe, hugas, iwas, mask, at alagaan natin lagi ang ating kalusugan. Magandang araw po muli sa inyong lahat.